Hi everyone! It's me, Tinsel. So, today is Wisdom Wednesday. Ano bang pag-uusapan natin today? Ganito na lang. Gusto kong pag-usapan ay ang aking pagre-resign. Technically, nag-resign ako nung April, but a lot of things happened that led to that event. Paano nga ba mag-resign? Ano nga ba yung mga factors na tinitake into consideration mo kapag magre-resign ka? Sobrang hirap sa akin nun ha, na mag-resign kasi more than seven and a half years ako na nagtatrabaho sa company na yun and it has been my comfort zone. Kasi yun, marami na akong nakilala, marami kang friends. It's part of your routine. It's part of who you are already. Pero bakit ako nag-resign? Okay, way back twenty seventeen. Kala mo naman way back, last year lang yun. So last year, trinay kong i-pursue yung passion ko, which is makeup. I took classes for both makeup and hair. Tapos, um, little by little, nagkaroon ako ng gigs. Tapos, ayun, nagulat na lang ako na in a year's time, more than more than two hundred fifty clients na yung naayusan ko. Sabi ko sa sarili ko, I'm very passionate about this. I really want this. I love doing it. Hindi ako napapagod, hindi ako, alam mo yun, iba, iba yung feeling of fulfillment na makita mo yung client mo satisfied sa gawa nila, ay sa gawa ko sa kanila. Yun yung parang driving force ko for the past year. Yun yung nilulook forward ko, yung makeup gigs, yung, wala, anything that has to do with my makeup business. So, yun. Ang nangyari is, sa, ar-, along March, nagkar-, nagkaroon ng, um, na-hospitalize yung dad ko. So, syempre, marirealize mo na sobrang iksi lang ng buhay. And, na-figure out ko na parang, bakit ba ako nagtatrabaho? Bakit ba ako nagpo-pursue or nag-gumagawa ng something na feeling ko naman hindi ako fully ma, alam mo yun, hindi ko ma-reach yung maximum potential ko. Oo, like, you can do your nine to six job or eight to five job. Pero hindi ko kasi nakita yung sarili ko climbing up the career ladder. Dati yun, yun yung basis ko ng success. But dahil sa nangyari, sobrang dami nangyari ng March, as in sabay-sabay siya, na parang Shock absorber kasi ako eh. Like, ang nangyari is, I need, I needed to be there.
Self-destruct sequence activated.
I, alam, basta, parang kay, kailangan ko. So, parang na-realize ko na, sobrang short nung life for me not to be pursuing what I want and what I love. And alam ko naman sa sarili ko na, si Lord sabi niya, kaya mo yan. More, hindi pa ba proof na more than two hundred fifty clients yung naayusan mo last year? Hindi pa ba proof na hindi ka nag-active marketing? More on, ano lang to eh, referral, word of mouth. Ganon. Ganon yung, ganon yung, ganon pinaramdam sa akin ni Lord na, go on, take that step. And then, nung March, um, yung job ko was migrated to a different department. So, ang nangyari is, ako, floating. Nilagay ako sa isang team to help out. Okay naman. And then, nilipat na naman ako sa isang team um, na may permanent post. Pero, wala. Maraming nangyari. Yung mga bagay na yon, parang sinabi ni Lord na, sige, unti-unti kitang ide-detach. Ide-detach sa comfort zone mo, sa family mo, or sa, alam mo, sa friends mo sa office. Parang, unti-unti niya kasi akong tinanggal doon sa baby ko, yung work ko. So, yun. So, parang, feeling ko na ang ganda ng pagka-transition sa akin. Kasi hindi siya sobrang hirap na, isipin mo, bigla ka na lang magre-resign, tapos you'll be leaving that big part of you agad-agad. Eh, sa akin parang nilipat niya ako from Feb, March, April, May, hanggang June. Tapos, akala ko hindi ako magiging emotional about it. But, after nung pagka-resign ko, as in that last day, parang sabi ko, shucks, para ako nakipag-break up. Ang tindi, ang sakit ng feeling na, na nag-ano ka, nag-resign ka. Kasi parang kang binunutan ng sobrang, ano, basta parang, wala, feeling ko na broken-hearted ako ng sobrang ilang beses. Ganun siya. So, yun.